Hi mga kasawi, papakita ko sa inyo yung mga aming sinaunang nilalaro noon nung mga kabataan days ko pa. So eto, ang tawag dito ay plastic ballon mga kasawi. At syempre, eto yung pinaka number one na namimiss ko na laro noong mga panahong 80s to 90s. At syempre, ganito lang yung gagawin dyan mga kasawi. Ayan, sa mga hindi nakakaalam ng mga kabataan ngayon, itatanggalin lang yan.
Nagkaroon yata ako ng becket dito.
Pero dati kasi, nung mga kapanahunan ko pa, maliit lang yung ano nito, tapos medyo plastic lang talaga.
Pag may sakit ka.
Aray, sakit yun ah.
Oo. Magkaroon ka ng kulani. <laughs> Bahala ka dyan.
So ayan, gaganon lang, tapos ididigin mo lang. So, ganun lang kasimple. Ayan, ipapalabas natin siya. Ayan, ipapalabas. Ayan, diba? Alam mo ba, ang nakakatawa nito, yung amoy ng plastic balloons, yung alam mo yung parang nakaka-addict yung amoy. Masarap amoy-amoyin. Yan. O, diba? Malaki yan. So, eto na nga mga kasawi. Ganun lang yung gawin nyo. Yung iba, diba, pinapalad pa nila, inaano pa nila, tapos para ano. Siyempre sa akin, ginaganito, ganito ko lang. Yan. Kailangan kasi, yung binabasa-basa mo siya ng laway mo <laughs> para maging maganda yung pagkabalon niya. Yan. So, eto na nga.
Dito yung binubukas ko dati ng bata. Ngayon ko lang naalala.
Yan, malaki-laki na, oo, diba? Pwede na to, tapos ang gagawin nyo, para pwede na itong putok-putokin.
Pwede na, almusal pa yan.
O, diba? Ang ganda. Tapos, ito lang.
Laki na mga kasawi, oh, 'di ba? Ito lang yung ginagawa ko nung mga bata pa ako. Siyempre, na-miss ko ito.
Nagot.
O, 'di ba? Ang laki na, no? Laki-laki. Wala, nabutas. Dati, kapag ka once na butas, kailangan mong ano kaagad yung butas, hanapin mo para hindi siya maging maliit yung plastic balloon mo. Ganon. Kasi syempre, mawawala na siya. Yan. Ganun lang. Diba? Saya. So, yan, ito yung mga namimiss ko ng mga kabataan ko, mga kasawi, na ginagawa ko to. Ang laki na yan, oh, diba? Isang plastic balloon na yan.
Hindi ko yun.
Ayan, laki. O, diba?
Okay,
Yan na siya. Yan. Yan na mga kasawi. So, yun lang. Diba? Ganun lang kasimple. So, ayan. Kung ikaw ay namimiss mo to, pwede mo tong gawin kasi masarap naman talaga balikan yung mga kabataan days natin, lalo na mga kapanahunan natin noon na mga 80s to 90s, mga kasawi. Bye! Love you sa inyong lahat dyan. Thank you po. At sa mga namimiss nyo to, i-share nyo lang po tong ating vlog at mag-comment na po kayo kung na-try nyo ba tong plastic balloon na magpabalon. Thank you. Bye!